Yuppie. Maglaag me. let uh -huh. Yeah. Eww. Why? It smells <laughs> Yeah, it smells tay a little bit. I think it's from the birds. Day. Chestnuts ning There's so many skete, mm -hmm. I think it's um, castanyas. Unsa kay pangalan ni ha? Chestnuts. Mm -hmm. Murag mao man siguro kay nang nasa. Mm -hmm. Yeah. Yeah. <laughs> Murag mao ni siya kanang nasa kanta sa Christmas ba. Mao ba ni? Takak <laughs> see the baby? Can you see the baby right there? Oh, gamay ka ayos siya dong ali. You want to see? Yeah. Slow down kay mahadlok sila sa imo. Hi. Can you see the baby? Yeah, the baby is here. Oh. See the lila lily. Diya. So what? Diya. Diya, diya, diya. Ayoko ay mabasa ka. Eh, magsyatong may, mag may mag <laughs> Again. <laughs> Again. Kamo na sa shotong mo. <laughs> Hi. <laughs> Are you chilly? <laughs> Are you chilly? No, okay. Don't skip the basket. <laughs> <laughs> No, he wants to play basket. <laughs> so sweet. Kedok? Ya, kedok kemat. Wah, air baru go. Wah, wah, wah. kaca, mayase, ui, paspo, Oui, pasport. Eh, kenapa tak ada syahai? Nak Kolekta ng cake sa birthday. Oh. Yay! Ah, manda ka mo kaon. Ayaw, dali sa tuya-tuya. Diha na kayo mahog. Seta. Seta na no po nomsun. Na no po nomsun. hmm Hindi, mm. cut. He doesn't want to eat down there. He wants to eat here. Kaya aron inig humaghungit, sayon ra ang

<laughs> Ana sige pa igen igen. Sige pa. Ana kay ron ka po <laughs> Ani mi <mido rin> sa <laughs> sa dulaan no kay gabaktas baktas mi kay na, bak, nakamatas ya og late. Hay. Ay sa pa. Kanje. Yay! Ay, You're welcome. Skira ba, dos ka ven pa ma. Ven pa ma <Mama>. Yes, are a mama. Come A boss! Mommy! Yeah, yeah! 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 Hold! Thank you, Mommy! You're welcome, Skid! Oh, back to my story, no? Nagbaktas mi ni Lolong nakamata mi alas 5. Ikuha siya sa daycare ni Baba. Nakauli siya mga alas 3. So, natulog ni from 3.32 to 5. So, ang ending, nagbaktas wow. mi niya na yung nag-celebrate yung birthday dira. Ano <laughs> nga gitawag siya. Hello, ikaw pas, pas niya, nakalinko di ato, no? So, gitagaan siya dito. Take. So, na-appel siya dito sa birthday, no? So, very social ko no, siya. Siya nag Samuk sa bu po ba sa kula tahun man tanig mga tutag birthday <laughs> na tahun nagpaka <laughs> uwaw raka diri uy kay uso sa ila diri ng lingkod rano inig ka inig ka jaman